For today's video, guys, magluto tag bagtak sa manok. So amo din ang gilat-an daan ning bagtak sa manok, no. Lat-an nimo daan, butangan nimo nig asin ug uban pa rekado aron dili siya makuan ba ang hit. So kinahanglan nga lat-an daan ay hani siya adobohon. So adobo adobo ra day ang pagluto ani karon. So mantay laing mga kuan rekado, guys, maura ni atong isagol kani. Lata, lata naman ni siya, okay na siya, humok na kay sa nga tanan. So ingani ra ni siya. Pero timplado na ni siya, ay hadin nato ni siya adobohon kay aron ang kuan ani mutuhop yun ang lasa ani. Oh. Bahalag bagtak sa manok, libre na gihapon ni atong bahaw ani, no. So gisa maggisa ra dayon tanig sibuyas, ahos ug uban pa. O daog na kay untay laing mga rekado. Ah, unsay naa diri, maura po na itong madakpan, guys. Ah, kanira po itong itimpla. So ingani ra di pagluto ani, salbad atong bahaw ani, guys. So mo na siya karon, oh, akong anak kaon sa bagtak sa manok, oh. Oh, di ba? So dili kita ngay magpili-pili kung unsay naa diri sa tuwa, mao ra gini atong kanon. Mo na anong atong sudan karon, bagtak sa manok. So salamat kay ning bagtak sa manok. So kung kinsay ganahan og bagtak sa manok, pag testing mo kung saon pagluto ani, unsa bay maayo ani nga luto, no. So ani ra ni siya, guys, no. So ang importante din ha nga naa tay makaon karon. So ana ra na siya, guys. Simple ra ni kaayo siya, oh. Ay lang mo pagbutin ha, mo ni among lutuan ha, kay mao ra jud ni amo ang kuan. Nga ni ra ni amo ang pagluto ani. So lami unta ko ni iprito ni siya, i-fried, pero wa man tay laing mga rekado ani, ah, adobo ra gid ni, guys. Pero lata na kay na siya. Lata na na siya, guys. Ang importante ana karon nga maluto na siya. So nga na ra, simple ra kay na, at least mahurot ang atong bahaw ani. So kana ra, guys, salamat kay sa inyong pagtanaw ni nga video, no, ug hinaot nga sa sunod nga video makasubaybay gihapon mo og kana lang, amping kanunay. God bless you.